May good news sa ating mga public school teachers dahil lalagdaan na ni Pangulong Bongbong Marcos ngayong araw, Hunyo 3, ang Kabalikat sa Pagtuturo Act na isinulong ni Senador Ramon Bong Revilla Jr. bilang principal author at sponsor. Layo ng batas na bigyang pugay ang pagsisikap at dedikasyon ng mga public school teachers sa pamamagitan ng pagdadagdag ng kanilang taunang teaching allowance. Ayon kay Revilla, 5 taon na niya itong ipinaglalaban para sa ating mga guro sa mga public schools. Base sa provision ng batas, ang teaching allowance ng public school teachers ay dodoblehin mula sa 5,000 pesos ay magiging 10,000 pesos na simula sa school year 2025-2026. Kailangan ito ng mga guro dahil nagtaasan ng lahat ng mga bilihin at hindi na magkasya ang 5,000 pesos na kanilang chalk allowance. Madalas pang naglalabas ang mga guro ng kanilang sariling pera para may pambili ng mga teaching materials. Titiyakin ito ng senador na mapaglalaan ng pondo para sa school year 2025-2026. Nagpasalamat si Revilla sa makasamahang senador na nagbigay suporta upang ito ay maging batas. Kasama ng kanilang counterpart sa Kamara de Representantes sa pangunguna ni Pasig Congressman Roman Romulo ng House Committee on Basic Education. Nakatakdang signing ceremony mamayang alas 4 ng hapon sa Malacanang. Para sa MBC TV Network News, ito si Raymond Dadpaas, Sama-sama tayo, Pilipino.